Hey guys, good morning. So, dito tayo ngayon sa The Peak ng Hong Kong and syempre sobrang foggy. Yan, medyo hindi makikita yung view pero syempre <clears throat> parang ano, parang pangarap mo minsan na minsan akala mo ay okay na, akala mo ay sweet ng dalawa, oh, grabe naman. <laughs> Mga marketers yan guys na ngayon nandito sa Hong Kong, nag-e-enjoy, nagta-travel, di ba? So, yun. <clears throat> Yun nga. So, sabi ko kanina, minsan, ang pangarap natin, akala natin yun na, akala natin okay na, pero minsan nawawala. So, minsan lumalabo, minsan lumilinaw. So, depende kasi yun sa commitment mo eh. Tama? So, <clears throat> ngayon, meron ako sabihin sa'yo na ikaw sa ginagawa mo ngayon, okay, sa ginagawa mo ngayon, imagine mo yung sarili mo, 2 years from now, sa ginagawa mo ngayon, network man yan, yan man ay network sa negosyo or sa trabaho na ginagawa mo ngayon. <clears throat> Okay, so, yan ba ay 2 years from now, nai-imagine mo na ba ano ang magiging buhay mo dyan 2 years from now? So, ganun ka lang, <clears throat> mag-backtrack ka. So, i-check mo 2 years ago, ano yung ginagawa mong desisyon 2 years ago? Ano yung ginagawa mong desisyon na ito or ayan yung result mo ngayon? Tama? That is 2 years ago. And ngayon, imagine mo na naman yung life mo 2 years from now sa ginagawa mo ngayon. <clears throat> Let's say sa trabaho mo. Kung sa trabaho mo hindi ka pa umaasenso, tapos 2 years ago, yan ang ginagawa mo. Tapos same pa din ang life mo. Baka this time, kailangan mo na mag-isip na kailangan mong magdagdag or kailangan mong gumawa ng another source or another, gumawa ka ng another journey. Okay, gumawa ka ng bago. In short, kumbaga para klaro, ano, diretsahang walang paligoy-ligoy. Dapat ba na gumawa ka na ng bago ngayon para magkaroon ka naman ng bagong buhay, bagong result? Tama? Guys, so, dalawang, ito mga marketers oh, kasama ko. From Temple Family and grabe. Kasama sila sa top earner ng company natin, ng Dow Elevate. So, anong ginagawa nila? Nagdesisyon lang din naman eh. Tama? Kasi siguro, 2 years ago, hindi rin maganda buhay nila. 2 years ago, hindi man sila nagtutour. Tama? Pero ngayon, nandito sila sa Hong Kong. Diba? So, <clears throat> ngayon, imagine mo yung sarili mo. Sa ginagawa mo ngayon, sa binibigyan mo ng oras ngayon, binibigay mong panahon ngayon, sa ginagawa mo, Sa commitment mo na ginagawa mo, sa binibigay mo ngayon, 2 years from now, ano kaya magiging buhay mo? Imagine mo. So kung 2 years from now, sa tingin mo, aasenso ka dyan, magbabago buhay mo, and go for it. Gawin mo siya. Okay, kasi bakit? Magbabago buhay mo eh. Ang tanong dito, kung ikaw ngayon sa trabaho mo ngayon, <clears throat> kung walang pagbabago, lalo na kung matagal ka na sa ginagawa mo, tapos same pa din, siguro much better na mag-isip-isip ka. Tama? Hindi ko naman sinasabing gawin mo talaga to. Ito ay advice lang para magising ka sa katotohanan na kailangan mo palang gumawa ng bago. And kung ikaw matagal na sa negosyo, tapos 2 years ago, nag-decide ka, tapos wala kang binigay na commitment sa pangarap na gusto mong maabot, siguro starting ngayon na mapanood mo tong video na to, starting ngayon, mag-decide ka, mag-commit ka, magseryoso ka, para 2 years from now, pagdating ng 2 years na yon, sigurado ako, magbabago ng buhay mo. Tama? Kasi ako naniniwala ako na kapag wala kang ginagawang bago, walang bagong result. Pag wala kang ginagawang bago, walang magbabago. Tama? Wait lang. May interviewin ako. Hindi niya alam, i-interview ko siya. Madam, magbigay ka naman ng mga inspirational message sa ating mga marketers. Magpakilala ka na din. Tapos anong experience mo dito sa Hong Kong?
Ayan, so bali name ko po is Lorely Rose Miranda and syempre, grabe, never ko pong in-expect na mapupunta ako dito, makakapunta ako ng ibang bansa, makakapag-travel ako ng ibang bansa. Dito lang yan kay Tao Elevate. So yung gawin mo, ituloy-tuloy mo lang, mahirapan ka man, mapagod ka man, mapuyat ka man, yung importante, tinutuloy-tuloy mo. Yun lang naman yung ano doon, and then magpalaki ka ng network, makinig ka sa upline mo kasi wala talaga silang ituturo sa'yo na ikakaligaw ng landas mo. Ayan lang po.
Ang lupit, kasama yan, top earner yan ng Tao Elevate. Meron pa dito isa, hagilapin ko lang. Parang umiiwas eh. Ito pa. Ito, nagbibideo din siya. Sir, record mo na din dyan. Ituloy mo na yan. Ano yung masasabi mo na isa kang marketer na ngayon, pa-travel-travel ka na lang sa Hong Kong? Pakilala ka na din.
Ayan, so good morning guys. So by the way, my name is John Mark Robles. So ngayon nakasama ko dito sa Hong Kong. So sobrang blessed, sobrang sarap sa feeling din na napasama ka. So kung ikaw din, marketer ka man, OFW ka man, kung ano man yung ginagawa mo sa ngayon, hindi naman kasi yun ang basihan eh. Ang basihan kasi yung ginagawa mo. So kung ikaw siniseryoso mo siya, bigay mo yung best mo, so ibig sabihin makukuha mo din yung gusto mo. So yun lang naman ang gusto kong sabihin.
Ayun, so sir, congratulations.
Thank you.
Grabe, no? Marketers, pero ngayon, dito na, di ba? So walang imposible. Wala, hindi, ang linaw na.
Hindi porket nauna ka, mauna ka magka-result. Hindi porket nahuli ka, huli ka magka-result. Walang ganun eh. Tama, as long as committed ka, as long as ginagawa mo yung part mo, as long as binibigay mo yung best mo, as long as nag-decide ka, nag-commit ka, at wala kang ibang gagawin kundi magnegosyo, magseryoso sa negosyo, sigurado talaga ako magka-resulta ka. Tama, dito, wala, di ko lang na ano, no, pero sila ay mga kabataan, mga bata pa na galing probinsya, na sponsoran ng OFW, ginawang marketers, ni piso walang nilabas, nagiging negosyante, sineryoso, nagkaresulta. Ngayon, unti-unti nang naaabot yung mga pangarap nila. And ako, isa ako sa makakapagsabi na sobrang sigurado na ikaw gusto mo din ng magandang buhay, na ikaw gusto mo din mag-travel, na ikaw gusto mo din na may magbago naman sa ginagawa mo. Pero lagi mong tatandaan, hindi mo yun mararating hanggat wala kang gagawin at hindi mo yun mararating hanggat hindi mo umpisahan. Hindi mo yun mararating hanggat hindi ka magdesisyon na seryosohin at gagawin ang dapat mong gawin sa business. So yun lang. Ulitin ko, imaginein mo yung buhay mo 2 years ago at yan ang buhay na meron ka ngayon. And imagine mo naman ngayon, 2 years from now, ano ang magiging buhay mo sa gagawin mo 2 years from now. Alright, so ayun lang. This is JL LAUSA and grabe. Congratulations kasi alam ko na kapag nagseryoso ka, ikaw na ang next na makakasama namin na mag-travel. Alright, bye-bye!